Apat pa lang. Tatlo pa. Ilan ho kayo? Pito? Dalawa na lang. Pito. Okay, pito daw. Uh, large siguro, saka medium. Hindi, medium. Okay. O, yan. Ano to? Kaya, bigyan lang natin sandali doon. Para po sa inyo, mga taga Los Angeles, welcome po sa Wowowin. Yan, ha? Para po sa inyo yan. Pagbalik nyo sa Amerika, suot nyo para mayakapin kayo ng mga kababayan natin doon. Ito, direct. Dali. Dali, may regalo sa akin, yung mga classmate nyo. Dali. Ano? Ano yun?
Ano po to, Kuya Will, pag nalulungkot ka, basahin mo to at saka yung nag-iisa ka. Makakatulong po to, makakatanggal to ng lungkot mo.
Just for the day, guidelines for living. Talaga? Ano to? Naisip mo lang bigay sa akin?
Opo, kasi po ano, marami na kayong bagay meron, pero alam ko yung pagmamahal, ano, kulang ko. Ito na lang yung maibibigay ko.
Uh, bait mo naman. Ano pangalan mo?
Sexy, <laughs> joke lang.
Ito, ikaw, magpagdasal ka nga. <laughs>
Rexy Lin.
Lexi. Ano bang course nyo?
Rexy Lin. Edo! Graduating, Kuya Will.
Graduating kayo? Anong school? Ano?
Colegio de San Gabriel Arcangel!
Koleyo, ha? Sige, sige. Bigyan muna kitang jacket. Ikaw muna. Siya muna. Ano ka ba? Medium. Ah, sa'yo. Hindi, naalala niya ako. Peng Android. Naalala niya ako eh. Na, na, na. O yung malaki. O yan. Meron kang Cherry Mobile Android, ha? O mamaya, mamaya, mamaya. O, mamaya. O, mamaya, ha? Thank you, ha? Thank you, ha? Maraming salamat. Maraming salamat. Okay. Sandali, sandali. Sandali, hindi naman kayo graduating eh. Ano? Sandali! Upo muna kayo. Ano ulit ang school nyo? So, graduating kayo. Upo! Okay, dahil mag-graduating kayo. twenty thousand! Ibigay mo, baby! Ibigay mo na! Ibigay mo, baby! Ibigay mo na!